Hello, good morning guys. So for today's video guys, mag-harvest tayo ng mga sari-saring mga prutas, yung mga stone fruit namin, uh, mga plums at saka peach, at saka mayroon tayong mga sari-saring mga veggies. So ito yun ating i-harvest ngayon just before the market. So mag-harvest kami ng mga prutas is before the market talaga. So hindi kami mag-harvest na uh, all, at, all at once. So ang aming harvest is just before the market talaga, no? I-keep namin yung mga prutas sa, sa puno. So hindi kami mag-harvest sa uh, yung lahat-lahat kasi mayroon kami mga prutas na early season at saka er, mid-season and late season. So ayun, at saka mayroon kami mga apples. So ganito din yung mga apples namin, uh, marami talagang mga iba't ibang variety. So mayroon kami mga early, early apples, um, early season, mid-season at saka late season. So mga iba't ibang mga variety. So hindi din kami mag-harvest ng uh, mga prutas namin na uh, pang ano, bulto-bulto ba? Kasi wala kaming uh, cold fridge, uh, cold room na i-keep namin. At saka hindi namin yun i ano i hindi kami nag ano nag-deliver or nag uh, wholesale sa mga supermarket. So diretso namin yan ibenta sa mga tao na uh, mga kumakain. So hindi sa mga buy and sell. So yun ang ang aming uh, style kasi pag mag ano ka sa supermarket, mag-deal, uh, ang binta yan is mura lang talaga. Napakamura. Saka ibinta yan na double the price talaga. So kami magbinta kami diretso na sa mga um, customer na kakain nila dayon, hindi sa mid, uh, tinatawag na middleman. So ayun. So yun ang style namin at saka marami talaga akong mga sweet corn. So nag-harvest na naman ako ng sweet corn ngayon, is summer. So ito yung mga pag-garden ko dito guys. Um, ini-enjoy ko talaga yung pag-garden ko dito kasi ayun, uh, ang planting season namin is only lang spring at saka summer. So hindi na kami mag ano mag-planting sa late uh, summer. So ito ngayon is March na, is pa ano na, pa autumn na talaga. So ini-enjoy ko yung pagpa-planting ng mga summer crops tulad ng uh, sweet corn. So ito yung sweet corn guys, is ready na talaga ito sa market. So linilisan ko na at saka tinitrim ko na ito kasi mahait sa sa other end, no. Mahait ang tumoy nito. So ito yung mga sikan sa ano to, pang konsumo na lang ito. Yung maganda is pangbenta ko ito guys. So marami talaga. So hanggang dito na lang.